Boss. Di, diyan ka lang.
Bakit, boss?
May tatanong lang ako.
Ha?
Tanong lang.
Bakit, boss?
Ah, ano kasi, boss.
Uy.
Eh, boss. Ganda kasi ng cellphone mo eh.
Boss.
Hindi. Hindi, wag kang, wag kang sisigaw. Wag kang kikilos na masama. Ha? Hmm? Kalma ka lang, ha? Kalma ka lang. Ah, kailangan ko lang yung cellphone mo. Wallet.
Ah, meron naman ako dito, boss. May wallet ako, may cellphone.
Ito.
Susi ng motor.
Motor mo.
Ah, cook. Hold up to.
Hold up to. Wala nang, wala nang spelling-spelling dito.
Ah.
Hold up to kagad.
Ayun na, ibibigay ko naman siya sa'yo.
Kilos na masama. Hmm.
Pero may tanong lang ako.
Hindi. Umalis ka muna sa motor. Hmm.
Ah.
Tsaka lang, ha? Tsaka lang, huwag mong susundan.
So, teka, teka lang, may tatanong lang ako sa'yo.
Hmm.
Hold up to. Hold upin mo ko, kukunin mo yung cellphone ko, kukunin mo yung ten thousand kong cash sa wallet, kukunin mo rin yung motor ko. So, mawawala siya sa akin. Papaliwanag ko lang sa'yo ha, sir, para malinaw sa'yo. Tatanungin lang din kita kung may asawa ka ba?
Meron.
May anak ka?
Meron. Kaya ako dumidilihensya eh.
Ah, so, alam niyo po ba kung gaano kahirap ang buhay sa kulungan?
Anong kulungan?
Sa loob ng kulungan, sa, sa loob ng selda, alam niyo ba kung gaano kahirap doon?
Paano mo nasabing mahuhuli ako?
Pare, nakikita mo yun?
Oh, ano? C C T V.
May C C T V doon.
Oh.
Dito, tumingin ka rito, may C C T V rin dito.
Oo.
Ngayon, hold upin mo ako, okay lang sa akin mawala yung mga bagay na yan. Pero tinitiyak ko sa yung makukulong ka. Gusto mo, ipahuli na kita ngayon? Ha?
Boss.
Gusto mo, ipahuli na kita ngayon?
Walang, walang ganun, no, boss.
Oh.
Eh, ako'y dumidilihensya lang.
Ha?
Dumidilihensya lang. May pangangailangan, may asawa at anak ako.
Ipapa... Kaya nga, bibigay ko yan sa'yo, pero pangako ko sa'yo, makukulong ka. Ayan, oh, hindi mo ba nakikita yan? Tanga ka ba? Tingnan mo.
Hindi mo nga tinatanga-tanga.
May C C T V. Hindi mo ba nakikita yan? Ha? Makukulong ka. Kawawa yung anak mo. Hindi mo ba naisip yon?
Ano, ano?
Hindi ka ba naawa sa anak mo pag nakulong ka? Sino bubuhay doon? Ako? Tanga ka ba? Ako bubuhay ng anak mo? Oh, akin na yan. Akin na yan. Bigay mo to.
Ayan.
Oh. Ayan, motor mo. Akin na yung susi ng motor mo. Ay, hahampasin kita ng baril eh. Akin na yung susi ng motor mo. Oh, umuwi ka na doon. Para hindi kita pahuli. Para kang tanga. Hold up, hold up ka. Ang daming C C T V dito. Umalis ka na. Umalis ka doon. Para kang baliw.
Sorry ka! Oh, I'm sorry ka! <laughs> I'm sorry ka, kuya!